Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo at sa inyong lahat po mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, tiktik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. At sana po ay huwag po kayo makalimot pong tumulong po sa akin at tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Aking mga idinadaing po sa inyo ay Diyos na po ang bahalang gagabay po sa inyong lahat. At pagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay dasal, orasyon, gamot sa may sakit po, hiwaga ng Pangasinan. Narito po. Tiwala lang po sa sarili. Ibulong ito sa ng tatlong beses ipo sa puyo o sa tubig na ipainom sa may sakit. Pwede rin nyo po itong gamitin kung may halimbawa nararamdaman po kayo sa inyong katawan. Ito po ay pangkalahatan po na aking ibabahagi po sa inyo. Magdasal po ng isang Ama Namin, luwalhati po. At narito po ang dasal po. Ama namin, nasa langit ka. Sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin po kami sa aming kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap na mahigpit na pagsubok, kundi iliw mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman namin. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon ang magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Narito po ang orasyon tatlong beses po, usalin po at ibulong sa usalin po ng tatlong beses, ipo sa puyo o sa tubig, ipainom sa may sakit po. O kung kamag-anak nyo o kapatid nyo, pwede po ito, at lahat po pangkalahatan po ito. At gamitin nyo rin po kung may nararamdaman po kayo. Huwag po kayong mag-alinlangan po na may orasyon po ng ganito. Ito'y pinagkakaloob ko po sa inyo para makatulong po, hindi sa gumagawa-gawa lamang po. Baka nagkukon po kayo. Ang pagproseso po ng pagbanggit po ng mga orasyon po ay Dahan-dahan lamang po at tiwala sa sarili po. Kung nag-aalinlangan po kayo na magkukuan po kayo, hindi nyo napapaandar po, eh, bahala na po kayo kung hindi nyo napapaandar. Kasi dapat po kung hindi nyo napaandar, eh, tiwala po kayo sa sarili nyo, may tiwala po kayo sa sarili nyo. At isa puso't isipan po ang paggawa po ng mga bagay na ito. Huwag po kayo mag-alinlangan. Dapat po ay palagi po kayong isip nyo po ay positive po, hindi negatibo. Kung ang sarili po nyo ay nagkukuan po ng negatibo, hindi nyo papaandar pong orasyon po. Nagdududa pa kayo kasi dapat po dito ay talagang tiwala po na papaandar po nyo. At ipagkakaloob sa inyo ang andar po ng orasyon na ito. Nagbahagi na po ako sa inyo lahat po ng aking binahagi po na pangkonsagra. Gusto nyo po, kumuha po kayo ng isang basong tubig at ibuga nyo po yung konsagra, tapos isunod po yung orasyon na ito. Ang gawin po nyo, kumuha kayo ng basong tubig, kalahating tubig lamang po, at konsagra nyo muna bago nyo ihip po sa tubig, at tapos isunod po yung orasyon na po ito. Tapos ibuga nyo po, tapos sabay ipainom sa may sakit. Tiyak na bibisa po yun na aandar po. Kaya binahagi ko po yun para magtiwala po kayo sa akin na kung po, mapapandar nyo po at magagamit po nyo sa pang-araw-araw na may karamdaman po. Ito po yung nagdadasal po ng kwan po at isunod po yung kwan. Narito po ang orasyon po. Tiliko, tilik, sipat, tilik, si maripat, alum, atay mo, langkat, mari, kaku, barakat. Tiliko, tinik, sipat, tilik, si mari, pak, alum, atay mo, langkat, mari, kaku, barakat. Tiliko, tirik, sipat, tilik, si mari, pat, alum, atay mo, langkat, mari, kayo, barakat. At ibulong sa isang tubig baso, kalahating tubig baso, ipo sa puyo o sa tubig, ipainom sa may sakit po. Sana po magtiwala po kayo at huwag po ay magduda na para kung po, nagbabahagi po ako dito para makatulong po, hindi po yung para magamit po yung sa pang-araw-araw. Eh, ngayon na maraming nangangailangan ngayon ng sa kwan po, kahit konting bagay na naramdaman sa kanilang katawan ay hospital kaagad. Ang alam nyo po, pag pumunta kayo sa ospital na may nararamdaman po kayo, hindi nyo po alam kung sakit na spiritual o physical po yun. Kahit ano pong maubos po yung pera nyo dyan sa ospital na kung hindi po gagaling, kasi sakit na spiritual po yung sakit po ninyo. Dito po pwede rin po sa sakit na spiritual, physical na aking binabahagi po dito.
Ito po ay kinukuha ko sa libreta po ito. Pinakita ko po sa inyo mga libreta ko po na marami pa akong kwan po, kaya hindi ko nasa kasulatan kasi na hindi pwedeng ipakita sa mga tao yung ibang mga aklat na aklat ng lihim na karunungan po para hindi po siya mawala ng bisa. Kaya ang pinakita ko po sa inyo ay yung wala po sa kasulatan po na wala pong nakasulat po doon na kasulatan na pwedeng ipakita po. Kaya pasensya na po kayo kung hindi ko po napakita sa inyo lahat. Ito po ay kinukuha ko muna po. Ikukuha ko po sa inyo na pag sinusulat ko po dito sa Kubumban na kung po, bago ko po isulat po, sinusulat ko yan, tapos isa-isa ko po naman po tinitingnan kung mali. Kaya dito po ay sure win palagi ito. 100% po na orasyon po ito. Hindi po ako gumagawa-gawa na dinadagdagan ko po. Hindi po, hindi ako marunong diyan. Ang Diyos po nandyan sa harapan ko palagi, nag-aantabay na ano po, tinatanong ko sa Kanya kung ano po yung gagawin ko po at ikatutulong ko po sa mga taong nangangailangan po at alam po niya. Hindi po ako nagsisinungaling po dito. Bawal po magsinungaling. Pag nagsinungaling ka dito, hindi ka makakagamot po. At lahat po ng kwan po, hindi ka na makakagamot habang buhay po. Kaya bawal po dito magsinungaling. Sa mga iba po, kung naniniwala po kayo sa kanila, okay lang maniwala po kayo sa kanila na yung mga binabahagi na orasyon, pero kulang-kulang po yun. Minsan sinusukat na nila, ini-edit. Maganda pagka-edit, pero hindi nyo po alam na ang mga orasyon nila po ay hindi aandar po yun. Maka lang po sila, maka subscribe lang po sila, makarami sila ng subscribe para makapasa sila sa mga ginagawa nila. Hindi po iniisip na makukuhan po yung kinukuha nila, binabahagi nila. Ako dito po, nagsasabi po ako ng totoo sa inyo na ginagawa ko po ang lahat para makatulong po sa inyo, para matulungan nyo rin po ako sa aking babahagi po. Sana po kayo na po ang maghusga at alam ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat ng aking mga ginagawa o kung po. Nagpapasalamat po ako sa Kanya na minsan po ay nagbahagi po sa Kanya, sa akin po ng isang sa panaginip lamang po ay ito po, nagbabahagi rin po ako para napanaginipan po kasi na itulong mo lahat ng mga kwan po, nalalaman mo. Itinulong ko po sa inyo para maniwala po kayo na kwan po. Kaya kung magtitiwala po kayo o hindi, bahala po kayo. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. Maraming salamat po.